Hi guys, sagutan lang natin tong tanong na to, kung possible bang matanggal sa academy kapag may bagsak na subject. Nasabi ko na to sa mga nakaraang kong content na hindi lahat ng nakakapasa sa academy ay gumagraduate. At ang isang dahilan dyan ay yung pagbagsak ng mga subjects. Ang mga subjects nga sa academy, halos similar lang din sa colleges and universities. Merong minor subjects and major subjects. Ang pinagkaiba nga lang, sa academy kapag bumagsak ka, kahit isang subject lang, lahat ng subject for the whole sem na yon, uulitin mo siya lahat sa susunod na taon. Ibig sabihin din nito, maalis ka sa current class mo at magjo-join ka na sa next class. For example, kung class two thousand twenty-five ka, magjo-join ka sa class two thousand twenty-six next year. Pag bumagsak ka rin, magkakaroon ka din ng readmission processing. Ibig sabihin, kailangan mo ulit mag-neuro, P F T, at iba pang mga requirements. Pero syempre, hindi na dito kasama yung entrance exam. May chance ka din pala ma-dismiss kapag marami kang subjects na nabagsak. Kasi ako familiar masyado doon sa dismissal, kaya hindi ko na lang specified. May mga category din yan na nadidismiss yung mga kadete dahil may mga bagsak silang subjects. Hindi lang yan, pwede ka din masuspend or madismiss kapag bumagsak ka sa P F T and tactics. Ang tactics, yan yung mga training na ginagawa sa academy. Example nito, marksmanship. Hindi lahat ng makakasama mo sa oath-taking sa academy ay makakasama mo na rin sa graduation. So yun lang, sana marami kayong natutunan. Kung may katanungan kayo, comment nyo lang. Thank you.